Hello mga guys, magandang umaga. Uh, nagtinula tayo ng tambakol, ulo. Yan. Yan mga ulo ng tambakol. Saka may laman naman. Ayan o, laman. Ayan yung tambakol natin. Ayan, nilagyan natin ng kamatis, luya, sibuyas. Ayan mga guys. Medyo malambot-lambot na siya. Ayan. Ilalagay na natin yung ano. Nilagyan ko rin ng sibuyas dahon. Ayan, sibuyas dahon. Para masarap ang ating tinulang tambakol. Ayan o. Isdang tambakol na guys. Ayan, nilagyan ko na ng malalaking dahon ng sibuyas. Ayan. Tapos mamaya ilalagay natin. Lagyan natin ng kangkong mga guys. Ayan yung kangkong. Ayan. Tinola na may kangkong. Para masarap yung higop ng sabaw natin. O, shout out dyan, Bailio. Higop tag sabaw ani Bailio. Tambakol Bailio. Oh. Lami kig sabaw Bailio. Bay Tindoy Channel, Rexman T V, John Taperla, shout out sa lahat. Ah, si Boss G B R. Si Onyok ang lakwatserong gwapo. Tapos si Nanay Uwa, ang nanay namin na walang syota. Si Laking Prondi. Kumusta ka na, Laking Prondi? Yan. Si Jojo Morello, family. <laughs> Sayang anak na si Janelle. Saka si Ma'am, si Ma'am Ma'am. <laughs> Kalimutan ko pangalan asawa ni Jojo Morello. Yan, shout out kay Laking Prondi sa pamilya niya. Yan, nagsabaw tayo ng tambakol. Tinola ba? Tambakol. Tinola natin. <clears throat> Ilagyan natin ng kangkong. Ang malaking sibuyas. Ayan o. Oh. Dahon ng sibuyas. Para may lasa mga guys ba. Ayan. May, may ilalagay natin yung kangkong natin yan. Ilalagay natin. Shout out na lang sa lahat na hindi ko nabati. Sa lahat natin na mga kasamahan dyan sa YouTube. Shout out na lang sa lahat. Hindi ko nabati yung iba. Kasi sobrang dami na. Nilahat ko na lang. Shout out sa lahat.
Ayun. Ilalagay na natin yung ano natin guys, yung kangkong. Punong-puno to. Mapupuno tong ano ko, ang liit lang ng inano ko. Dapat nilagay ko sa malaking ano, sa malaking kawali. Maliit lang tong kalderong inano ko, mapupuno siya oh. Dami pa naman yung dalong, dalong tali yung nilalagay ko. Ayan, para sakto-sakto meron. Kaya pag, pag kumukupa, uh, ano na yun, pag na lambot-lambot na yan ah. Takpan muna natin guys, kay para lalambot siya. Ayan. Takpan ko muna para lalambot. Umano lang ano natin. Ayan. Ah, nagkakasya man. Ayun oh. Medyo maapaw-apaw ng konti ang sabaw. Lagyan natin ng asin guys. Ayan, nilagyan natin ng asin. Tapos nilagyan natin ng bitsin. Ayan. Maliit lang yung nilutuan ko. Tinulang tambakol. Sarap ng kangkong. Oh. Sariwang sariwa talaga yung kangkong. Kakapitas lang. Kapitas, kapitas lang sa kangkong. Ayan, nagkakasya man. Alam ko hindi kakasya eh. <laughs> Ayan, tikman na natin. Hmm. Tabang pa. Kulang pa sa asin. Yan. Palagay ko tama-tama na yan. Itong tinulang tambakol. Ulo ng tambakol. Ayan, tikman natin ulit.
<clears throat> Napakayami. <clears throat> Mm-hmm. Tama-tama na talaga siya. Tama-tama na talaga yung lasa niya mga guys. Okay na yung asin. Uh, yun lang mga guys. Uh, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, huwag niyong kalimutan. Pa, uh, i- i-follow niyo ako sa Guya Bitoy, sa akong F B Reel. Tapos Guya Bitoy follow sa F B Reel. Tapos sa YouTube natin ito, bertskytapz T V Vlog. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. Uh, pindutin lang yung notification bell natin para update kayo sa mga mga niluto kung walang kakwenta-kwenta tong luto ko mga guys. Pero masarap. <laughs> Ayan o. Okay mga guys, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you, thank you. Salamat sa panonood. Thank you for watching.